Magandang araw po sa inyo. Ang ating kwento ay tungkol sa isang kababayan na ikinasal sa isang Amerikanong pastor, ngunit ilang buwan pa lamang ang pagsasama ay nauwi sa isang krimen na balot ng kasamaan at kasakiman. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si David Brash ay ipinanganak noong nineteen forty-five sa England at ang kanyang ama ay isang simpleng magsasaka. Lumaki siya sa bayan ng Cheshire, isang lugar na kilala sa kanilang agrikultura at industriyang kemikal. Si David ay naging isang electronic engineer na nagpatakbo ng kanyang computer repair company. Kung wala siyang trabaho ay iniukol niya ang kanyang oras sa kanyang pananampalataya bilang isang ministro ng Runcorn Independent Baptist Church sa Cheshire. Ang kanyang may bahay na si Veronica at ang dalawang lalaking anak na si Ian at Andrew ang bumuo sa kanyang maligaya at matiwasay na buhay. Si David ay sinasabing isang idealista at naniniwala sa angking kabutihan ng bawat tao. Siya din ay kilalang masinop at laging nagsusulat sa isang diary ng mga mahalagang pangyayari sa kanyang buhay. Noong February two thousand two, si David Brash ay nakatanggap ng email mula kay Pastor Ed Bergonios. Inimbitahan siya nito na bumisita sa isang maliit na simbahan sa Mindanao. Pinaunlakan niya ang imbitasyon at pumunta siya sa Pilipinas noong August two thousand two. Pinuntahan niya ang simbahan sa Mindanao at nanatili doon ng dalawang linggo. Inilarawan niya ang biyaheng ito na life-changing. Kanyang ikinatuwa at itinuring na malaking karangalan ang makapaghatid ng salita ng Diyos sa maraming Pilipino. Kaya't nang siya ay nakauwi sa England ay agad siyang nagplano ng kanyang pagbalik sa Mindanao na naisakatuparan noong May two thousand three. Sa pagkakataong ito ay namahagi si David Brash ng mga libreng Biblia. Ginamit din ni David ang kanyang sariling credit card upang makalikom ng pera pambili ng lupa na ayon kay Pastor Edgar Bergonios ay gagamitin upang tayuan ng simbahan at bahay ampunan. Ginawa ito ni David na walang pag-aalinlangan na nagpapakita ng kanyang kabutihan ng loob at patunay na siya ay totoo sa kanyang misyon bilang pastor. Ngunit ang ilan ay nagsasabing bunga ito ng kanyang pagiging mangmang at walang kaalam-alam sa tunay na kasamaan ng iba na nagiging dahilan kung bakit siya ay madaling mapaniwala at maloko ng mga taong mapagsamantala. Pinaniniwalaan kasi ni David na siya ay inilagay sa tamang lugar at tamang oras upang maging instrumento para isakatuparan ang kagustuhan ng Diyos. Noong summer ng two thousand four, nagsimulang maghinala si David sa motibo ng kanyang kaibigang pastor. Nang malaman ni David na bumili ng lupa si Pastor Edgar gamit ang kanyang pangalan at hindi ng simbahan, ay nadiskubre ni David na siya ay naloko, kaya't gumawa agad siya ng legal na aksyon upang mabalik ang kanyang pera.
Naikwento din ni David sa kanyang kaibigan na natuklasan niya ang korupsyon sa loob ng simbahan. Kinausap din niya si Pastor Edgar at ang kanyang asawa. Sinabi ni David sa kanila na kung gusto nilang hindi niya ituloy ang demanda sa korte ay kailangan nilang kausapin ang kanyang abogado. Sinabi din niya na sawa na siya sa mga kasinungalingang sinasambit ng mga kapwa Kristiyano at dahil dito ay hindi na niya itinuturing ang mga ito na kaibigan. Ang kanilang pag-uusap ay sinulat ni David sa kanyang diary. Noong August two thousand four, nakilala ni David ang nineteen years old teenager na si Annalyn Batalier. Nabanggit ni David sa kanyang kaibigan na ang ina ni Annalyn ay nagtatrabaho sa isang local na Pentecostal church. Naging malalim ang pagkakaibigan noon nina David at Annalyn, kung kaya't nachismis na sila ay magkarelasyon. Sinasabing si Annalyn ang totoong dahilan ng pabalik-balik na biyahe ni David sa Pilipinas. Ito din ang naging dahilan ng paghihiwalay nila David at ng kanyang asawa na si Veronica na nauwi sa diborsyo sa pagtatapos ng taong two thousand four. Pagkatapos ng kanilang diborsyo, si David ay namalagi muli sa Cheshire, England ng dalawang taon hanggang sa kanyang matanggap ang katotohanan na hindi na sila magkakabalikan ni Veronica. Sa dalawang taon na iyon ay hindi man lang nakipag-ugnayan si Veronica sa kanya. Matyagang naghintay at umasa si David na makikipagbalikan sa kanya ang dating asawa. Ngunit siya ay pinayuhan ng kanyang pamilya na pinili na ni Veronica ang magbagong buhay na wala siya, na ang kanilang relasyon ay tapos na at ito ay dapat na niyang tanggapin. Ito ang nagtulak kay David na magpasyang magsimula ng panibagong buhay sa Pilipinas sa piling ni Annalyn Batalier, isang Pilipinang mas bata sa kanya ng forty years at mayroon ng isang taong gulang na anak sa kanyang pagkadalaga. Noong October seven, two thousand six, kinasalang sixty-one years old na si David sa twenty-two years old na si Annalyn sa Provincial Training Center na malapit sa bahay ng pamilya ni Annalyn sa Agusan del Sur. Ang Agusan del Sur ay isang probinsya na kabilang sa Caraga Region ng Mindanao. Ang gastos sa pagpapakasal nina David at Annalyn ay umabot sa halagang eight hundred pounds o higit fifty thousand pesos sa pera natin ngayon. Sinulat ni David sa kanyang diary na gusto ni Annalyn ang isang bonggang kasal. Pinangarap niyang magmukhang parang prinsesa at si David ay ang kanyang prinsipe. Pinuri rin ni David si Annalyn sa maligayang araw na iyon at inilarawan niyang napakaganda. Ayon naman sa isang Filipino pastor na si Marlon Dalin na siyang naging best man, si David ay napakasaya sa araw ng kanilang kasal. Inakala rin ni Marlon na gayon din naman si Annalyn. Ayon kay Marlon, wala siyang napansin o nakita na nagpahiwatig na may problema sa pagitan ng bagong mag-asawa.
Noong November nine, two thousand six, kinailangan bumalik ni David sa England upang ayusin ang kanyang maiiwan sa Runcorn Independent Baptist Church na kanyang pinamunuan ng twelve years. Medyo tumagal si David sa England dahil nahirapan silang makahanap ng kanyang kapalit at maraming dapat na isaayos sa loob ng simbahan. Nakabalik si David sa Pilipinas noong March two thousand seven upang kunin ang kanyang asawa at anak nito at isama sa England ng ilang buwan. Sina David at Annalyn ay pansamantalang nanatili sa isang maliit na apartment sa itaas ng isang tindahan ng mga damit sa Warrington, Cheshire. Si Annalyn ay pansamantalang ginawang sekretarya ng kumpanyang pagmamay-ari ni David upang siya ay matulungan sa kanyang mga transaksyon bago umalis at permanenteng manirahan sa Pilipinas. Habang nanirahan si Annalyn kapiling si David sa Cheshire, ito ay nakilala at sandaling nakausap ni Stuart Hart, isang teacher at miyembro ng Runcorn Independent Baptist Church. Inilarawan niya si Annalyn na mukhang mabait at kaaya-aya. Ang kaibigan ni David na nagmamay-ari ng kanilang apartment ay naalalang nakita si Annalyn sa bayan. Inilarawan niya ito na tahimik at mukhang bata pa. Bumalik si Annalyn sa Pilipinas katapusan ng summer two thousand seven bago mag-expire ang kanyang British visa. Sumunod si David sa asawa noong November one, two thousand seven. Medyo natagalan muli ang kanyang pagbalik dahil maraming gamit ang kanyang inayos at ipinadala sa Pilipinas. Nakasulat sa diary ni David na hiniling ni Annalyn na ipagdiwang nila ang unang Pasko at bagong taon bilang mag-asawa kasama ang pamilya ni Annalyn sa Pilipinas. Ikinuwento din niya naghahanda na ang asawa sa kanilang nalalapit na reunion. Ang nais lang ni David ay maging maligayang asawa si Annalyn at siya ay handang manirahan kahit saan basta't kapiling ang asawa, at ang mahalaga kay David ay ang makapagbigay ng serbisyo sa Panginoon. Si David at Annalyn ay nagdesisyong manirahan sa Butuan City na hindi naman kalayuan sa Agusan del Sur. Umaga ng November twenty-seven, two thousand seven, si Annalyn ay pumunta sa Butuan City Police Station upang iulat ang pagkawala ng kanyang sixty-two years old na asawa na si David Brash simula pa noong November twenty-two, limang araw nang nakakalipas. Nakiusap si Annalyn sa pulisya na itago muna ang impormasyon habang kanyang sinusubukang mahanap ang asawa. Bumalik si Annalyn sa tanggapan ng pulisya noong November thirty at sinabing handa na niyang formal na ipatala ang pagkawala ng kanyang asawa. Ayon sa ulat ni Annalyn sa pulisya, si David ay umalis ng Butuan City noong November twenty-two, papunta sa di malamang parte ng lalawigan ng Bukidnon. Ito raw ay para puntahan ang kaibigang nangangailangan ng tulong pinansyal dulot ng pagkakaaksidente ng sasakyan. Mula noon ay wala na daw siyang narinig mula kay David at hindi na umuwi sa kanilang bahay. Inakala ng pulisya na baka kinidnap siya ng mga rebelde sa lugar na nangyayari noong mga panahong iyon sa mga turista o banyagang napapadpad sa Mindanao.
Dahil sa laging una sa listahan ng suspect ang asawa, isinailalim si Annalyn sa isang interogasyon at dito na niya inamin na siya ang mastermind sa pagpatay ng kanyang asawa. Ipinagtapat ni Annalyn na binayaran niya ng thirty thousand pesos ang dalawang hitmen upang patayin si David. Ito ay sina Reynante Prado, twenty-two years old, at si Noah Martinez Noha, thirty years old. Sinabi din niya kung saan inilibing ang katawan ni David dahil nakonsensya siya sa kanyang nagawa. Naikwento ni Pastor Marlon na nag-text sa kanya si Annalyn ilang araw matapos mawala si David na humihingi ng tawad. Hapon ng November thirty, two thousand seven, isang nabubulok na bangkay ang nakita sa barangay Tagapira, San Francisco, Agusan del Sur. Sinasabing ang kamay at paa ng biktima ay iginapos ng kadena. May mga tanda na ito ay pinahirapan muna bago pinatay. Ang katawan ay may marka ng pambubugbog at mga saksak. Nahirapan ng mga pulis na makilala ang biktima dahil sa sunog at naaagnas nitong katawan. Sa pagsusuri ng investigador sa crime scene, isang wallet ang nakita. Ito ay naglalaman ng mga I D na pag-aari ni David. Ang katawan ay dinala sa crime laboratory para sa karagdagang pagsusuri at kanilang kinumpirma na ito nga ay ang katawan ni David Brash, ang nawawalang asawa ni Annalyn. Sa pag-amin ni Annalyn, sabi niya na nagawa daw niya ito bilang paghihiganti sa pagmamaltrato na dinanas niya at ng kanyang anak sa kamay ng Amerikanong pastor. May bali-balita din na sa araw mismo ng pagpatay kay David noong November twenty-two ay nakasagutan niya ang kanyang driver na si Renante Prado sa pagnakaw ng kanyang Honda motorbike. Sinabi umano ni Prado sa pulisya na ito ay regalo na ibinigay sa kanya ni Annalyn. Kaya't napagtanto ng pulisya na kalaguyo ni Annalyn si Renante na driver ni David at pinagplanuhan ng dalawa ang krimen. Noong December eleven, two thousand seven, si Annalyn Batalier ay kinasuhan ng parricide ng pulisya na ipinagtaka ng mga British news outlet dahil ang parricide ay pagpatay sa isang magulang o kamag-anak. Dapat daw ay murder ang ikinaso kay Annalyn gaya ng ikinaso kena Renante at Noah. Kaya't si Annalyn ay pansamantalang nakakalaya dahil may piyansa ang parricide. Ang kanyang kasabwat at boyfriend na si Renante ay nadakip noong October two thousand nine. Ngunit ang isa pang suspect na si Noah ay nagtatago pa rin. Ito na ang pinakahuling balita na aking nakalap tungkol sa kaso. Sana nga ay nabigyan ng tamang parusa ang mga salarin sa kasong ito at naniniwala pa rin ako na hindi pababayaan ng kapulisan na sila ay maisahan ng mga kriminal. Dahil sa kwentong ito ay naalala ko ang ginawa ng isa pang Pilipina na nagngangalang Evelyn sa kanyang mabait na asawa. Kung gusto niyong mapanood ang kwento niya ay i-click lamang ang link sa description box o sa pagtatapos nitong video. Isa na namang kwento ang inyong napakinggan at sana ay kapulutan ng aral. Nakakalungkot lang na hindi naging sapat ang kasong isinampa kay Annalyn dahil isang kilalang mabait at makadiyos na tao si David. Huwag mag-atubiling isulat ang inyong saloobin tungkol sa kasong ito sa comment section.
At sa ating mga manonood, shout out po Miss Marivette Boysilo from Vienna, Austria, Miasmic, Katuwang Vlog, Miss Luz Pablo, Miss Maria Gibson, Mister Alexander Rosarda, Miss Kugang, Miss Jonah Milyara, Miss Jess Eliorin, Miss Ella Williams, Miss Nina Hara, Miss Emma Ramos, and Miss Maria Zinia Villaflor. God bless po sa inyong lahat at laging mag-iingat. Para naman sa ninety percent ng aking mga manonood, sana po ay suportahan niyo ang aking channel sa pag-like at pagpindot ng subscribe button para matunghayan niyo ang mga true-to-life crime stories dito.